Aking, aking kapitbahay na magaganda, nagkipag-chismis naman ako. Ako ang Maritos, hindi Marites, Maritos. Hmm.
Oh, kain kayo.
Oh.
Kain na kita.
Ayan ang pagkain namin lahat, oh.
Ano ulam?
Hmm. Ting tingin ko ng halian, kunwari ako nag nagbablog dito, then maya maya libre naman ako pananghalian.
Ano na? Watet!
What it? Hmm.
Kakain ba yan? Tulog pa kasi. Gusto niya pa yung ulam.
Ang kumuha ng karne.
Tinating niyo watet yun. Ninong kain na.
Sige, ngayon ako lang, maya maya kakain ako.
Hindi, nagpunta sa Pilugaw.
Ayos mga kaibigan.
Baka kasama niya yung tatay niya.
Oh. Ganito lang buhay uli namin mga ano, tuwing tanghali. Oh, ito na lang kami. Mga kaibigan, please watch and support my
Pupunta ba dito si ano? Tatay niya?
Sino tatay niya?
Yung nakatrak.
video.
Ay, oo. Duman lang.